Kasi may ano.
Oh. Dapat. Hello guys, sa live baiting tayo ngayon mga ka-anglers. Ayan, may live bait ako dyan na maliit na kaway, binigay nung local. Ayan, oh. Oh my God! Buhay pa siya kasi gumagalaw pa. Saka ito, mayroon din akong stick bait set up. Kaya habang hihintay tayo ng ating live bait, nagtatapon-tapon ako nitong aking stick bait lure. So wala man nagpapakita, kaya wala pang nagpapakitang kingfish. So ayun, try and try pa rin tayo mga guys, mga ka anglers, saan man sulok ng mundo. So shout out sa inyo mga ka-anglers, at ganoon na rin sa mga OFW yung katulad ko saan man sulok ng mundo. Solo natin ngayon ang kawilan kasi maulan.
Sana all.
Pero kung mainit, dami nangangawil dito. So ayun mga ka-anglers, hintay-hintay lang tayo ng ating live bait. Kung mayroong tadawi.
A few moments later.
Ayan na yung live bait natin mga ka-angler. Kaya lang hindi nakisama ang panahon. Ulan. Ayan. Live bait lang ako kaya nagtsatsaga. Baka madaanan ng kingfish. Ano, solo-solo ko yung marina ngayon, oh. Walang katao-tao. Walang ang nandito. May live bait lang kasi ako kaya naghihintay-hintay lang.
1 hour later.
Oh. Sayang ano. Kaway ito. Oh. Lumutang na to kanina eh. <laughs> Ayan oh. Hinahabol niya yung ano ko dati. Saan pwesto? Ha?
Mo na ako nilagay, yung pipe kasi papasok tubig.
Oo.
Di, ay ano ba tayo? Nahuli pala ng pipe, di, ganun-ganun lang siya.
Oo.
Mamaya, bumaluktot yung ano ko eh. Sus!
Nakita mo yung king? Huli ulit. Kaway ulit.
Kaya paikot-ikot.
<laughs> May barley ako eh. Oo. Ayan guys, pangalawang huli na.
Kanina, di ba?
Ha?
Anak ko nga dito ka kahapon eh.
Kagabi sana pupunta ako dito. Kukuha ako ng pain. Huli ulit, huli. <laughs> Fish on, fish on. Kahaway na naman. Sawa tayo sa kaway ngayon. <laughs> Yun. Kahaway guys. <laughs> Maglagay ka na ng pain, maraming sumusunod.
Ha?
Maraming kaway.
Saan?
Diyan. Oh, ayan oh.
Maganda pala maglagay ka ng buhay dyan, sabit mo.
Ha?
Yung buhay, lagay mo dyan. <laughs> Malapit ikaw eh.
May ano yan eh, may pain yan eh.
Ah, oo. Ayan?
Oo.
Anong pain mo? Kaway rin?
Kaway na maliit, yung galing doon sa Maori na naglalibit.
Ah, binigay sa'yo?
Oo. Liit lang, ganyan lang kahaba.
Dalawa, ang laki oh. Masak na dito?
Oo, marami dito. Ayan na yung pangatlong huli natin guys. <laughs> Pwede na yan. Ayan guys, nakahuli. Kawala. Sayang. Swerte yung maliit mo na kawil.
Snapper?
Ha?
Snapper?
Ah, snapper.
Patuloy ito eh. Bumili siya kasi mabigat ito. Kasi may ano.
Oh. Dapat habulin ng kingfish yan eh.
Sakto nga ito eh.
Sakto pamain no?
Oh.
Nilunok pa ata niya yung ano ko.
Ah, patay. Dapat may plies kang mahaba.
Pira ka.
Nilunok.
Wala akong mahabang plans ah.
<laughs> Kala niya ano ah.
Jackpot, sabi niya.
Walang hiya ka.
<laughs> Bili tayo. Bili tayo ng ganyan. Habang wala tayong ginagawa dito. <laughs> May ganyan.